Morning guys. Ayan guys, may mga tanim naman ako dito guys. Ano guys, kamatis guys oh. Ayan, buhay na yan guys oh. Marami na akong tanim na kamatis. At ito guys, ano, itong tanim ko na upo, ang bilis man, no? Bilis lumaki ng bunga. May bunga na naman siya guys oh. Parang kailan lang nawala yung bunga yun, may palit agad guys oh. Ang bilis lumaki, ilang araw lang yan. Mga ano lang siguro yan, mga wala pa isang linggo. Dati nawala na yung uh, ibang bunga dito. Pinalitan agad. Sipag talaga nito mga idol. Mayroon pa dito mga idol, no? Ayan, oh. Tinatakpan-takpan ko ng dahon kasi pag nakita yan, kukunin na naman agad yan. Pero pwede na kunin to. Malaki na eh. Ayan pa sa ilalim, mayroon pa. Ayan guys, oh. Ayan, oh, pwede na kunin to, malalaki na oh. <laughs> Ang bilis dumami ng bunga, ayan, apat na. Dito pa guys, may tinakpan pa ako dito guys, oh. Ayan, pang lima. Ayan, mayroon pa dito guys sa ilalim guys, oh. Pang-anim. Ayan guys, oh. Pang pito. Tinatakpan-takpan ko din, oh. Mahaba na rin yan. Ayun, pang walo. Madami guys bunga guys. Sipag mamunga tong ano ko, tanim ko. Nakakatuwa guys. Ayan pa mga idol, oh. Pwede na kunin, mahaba na. Ayan guys, i-harvest ko na to guys. Baka mamaya maunahan pa ako guys. Kunin ko na to guys. Maunahan pa ako nito guys, oh.
Ayan guys, ito pangalawang i-harvest guys. Ayan guys, kunin ko na rin to, mawawala rin to. Sayang. Ayan guys, pangalawa. Ang laki na. Ito guys, pangatlo guys. Saan na ba yun nakatago dito? Ayan guys, pangatlo. Ang haba na rin ito. Ayan mga idol, oh, pangatlo. Mayroon pa dito sa kabila. Ayan guys, pang-apat guys, nakukunin ko guys. Oh. Ayan na, pang-apat guys. Ang iba maliliit pa. Pag hindi ko kasi yan guys kinuha, mawawala din, sayang. Ayan guys, panglima na i-harvest natin guys. Oh. Panglima. Ayan guys, oh. Panglima. Ayan, yan na guys ang na-harvest ko guys. So, limang piraso guys. Piraso, limang piraso lahat guys ang na-harvest ko guys.